TRex Motorcycle, agaw pansin sa Mapandan, Pangasinan. Tunghayan sa report ni Jet Arcellana.
Hindi lang dalawa, kundi ginawang tatlo ang gulong ng motorsiklo. Ito ang Pinoy version ng TRex motorcycle ni Brian Borges sa Mapandan, Pangasinan.
Ba? Hindi mo masasabing kotse kasi iba yung pakiramdam. Parang ordinary lang.
Motor, hindi naman.
Hindi rin. Laruan yun gusto.
Halos 50,000 piso rin ang gastos ni Brian para mabuo ang kanyang TRex motorcycle. Nakamura na raw siya pagkat scrap ang mga bakal na ginamit niya at mismong biyenan nito ang kanyang latero. Para ka lang nagmamaneho ng bump car, yun yung pakiramdam kapag drinive mo itong customized na sasakyan. At ayon nga sa may-ari, pwede itong tumakbo. Pinakamabilis na ay nasa 70 km per hour.
Gusto ko, madam, kaya lang <laughs> may sumakay na po. <chuckles>
<laughs> Pero ano masasabi mo?
Maganda.
Mahilig daw sa go-kart si Brian, kaya imbes na gumastos sa halagang 50 piso para sa ilang minutong joyride, naisipan niya itong gawin. Nakarehistro sa LTO bilang motorsiklo ang TRex motorcycle at para ma-renew ang papeles nito, inaayos na niya ang mga kailangang dokumento kabilang ang certification sa DTI. Sa ibang bansa man bida sa karera ang TRex motorcycle, pakiramdam ni Brian. Bida rin siya sa sarili niyang bayan.
Sikat ka. Para kang artista. Kahit na sinong makakita sa'yo, pala mo, kilala mo, ganun. Pero hindi naman. <laughs> Pare, sabi na lang, hindi naman pala. Oo, bibidyoin ka.
Jet Arcellana, nakatutok 24 Oras, Amianan.